Ikaw yun ang istapa sa akin ah. Di ka nagbayad ah.
Kila, kila, ano ba atraso ko sa'yo?
Di ka nagbayad ng singkwenta.
singkwenta?
Pinagbilang mo ako ng eighty, tumakbo ka.
Babawian kita ngayon. Ano, popromote ulit kita. O, pakita mo sa akin yung mga paninda mo. Buksan mo. Bulat natin mo. Titingnan ko kung anong laman yan. Titingnan ko yung buko mo kung anong lasa. Ang sarap ng buko mo.
Bumili kayo dito buko. Masarap buko dito.
Yeah. Pero may muna ako ng barya. Sandaan, one fifty. Yan, sandaan.
Tandaan.
Sa mga pulubi to, dali lang tayo makuha. Ah, akin na lang to.
Wala pang bayad. Akin na.
Ah, akin.
Bayad ka muna.
<laughs> Mahirap pa sumulat ang awitin para kalbo, para kang siraulo na kaupo sa kaldero. Oo. Oh, ay ate, magandang gabi. Ay!
Hoy, ikaw yun ang istapa sa akin ah. Di ka nagbayad ah.
Kila, kilala kita.
Kilala din kita. Hindi kita nakakalimutan.
<laughs> Kilala, kilala ko si ate. Di ba ikaw yung na, ano, na-vlog ko nakaraan?
Oo.
Gulat ako, nagkita na naman kami dito. Andito pala siya. <laughs> Ano ba atraso ko sa'yo?
Di ka nagbayad ng singkwenta.
singkwenta?
Pinagbilang mo ako ng eighty, tumakbo ka.
Tumakbo ako?
Oo, tumakbo ka.
Eh di may utang ako sa'yo.
Meron.
May, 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 may utang ako sa'yo. Magkano lahat?
Meron talaga. singkwenta.
O ngayon babawian kita ngayon. Ipopromote ko. Eh, ano, popromote ulit kita. Okay lang. Okay lang ha?
Sige, ba basta.
Ha?
Ewan ko.
Ha? Hindi ba, papayag ka, hindi?
Sige lang.
Ipopromote kita. O, si mga tropa natin siyempre. At papakita mo sa akin yung mga paninda mo. Buksan mo. Patingin, pakita mo sa akin. Bulat natin mo. Titingnan ko kung ano laman yan. Pakita mo sa akin mga paninda mo. Buksan mo. Pakita mo sa akin kung ano laman yan.
Ito pa rin naman eh.
Hindi ito, buksan mo to. Ito.
Buko.
O yan. Tingnan natin kung ano laman. Buko, malamig ba yung buko mo?
Oo, madaming ano yan, yelo.
Maraming yelo, malamig. Nakaready na siya, iinumin na lang.
Oo.
O sige ngayon. Tingnan ko muna yung buko mo.
Ano yan, ayun oh, madaming yelo.
Ayan. O patingin ako ng isa. Buksan mo, tingnan ko para ipopromote kita. Kasi nakaraan, ang pinromote ko sa'yo, wala kang buko eh.
Wala, naubos na.
Ano ba na-promote ko noon? Mga, mga ano lang, burger lang, no? Ganito lang.
Oo.
Burger. Okay, amin na. O yan, tingnan ko, buksan mo. Tingnan ko yung buko mo kung anong lasa, kung masarap. Para ipopromote ko ha, tingnan ko ha. O. Oo. Ang sarap ng buko mo. Ang sarap ng buko mo, lamig nga. Daming yelo. Ang sarap, grabe. O, ma o ngayon, pupromote kita ha. O, baka sabihin mo, wala akong utang na loob, siyempre. Kailangan, pag promote kita, alam mo na. O, pupromote kita.
Alam mo na, pag-promote kita, wala na akong bayad.
Wala na.
Ah? Sigurado ka?
Oo.
Ah? <laughs> Wala, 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 wala. Sigurado wala na akong bayad, ha?
Oo, wala anong ano.
Oo, oo. Di nga. Bakit, bakit ka pumapayag? Bakit ka pumapayag? Na wala din na.
Siyempre, para ano, para mabenta yung buko namin.
Para, para,
Para mabenta yung buko namin.
oh, para mabenta yung buko. Sige, papuntahin mo sila. Yayain mo sila.
Pumunta kayo dito sa ano, Congressional, sa P P I, dito sa ano, pwesto ko P P I.
Congressional. Oh, sige.
Pumunta kayo.
Bili kayo ng paninda ko.
Bum- bum- Bumili kayo dito, buko. Masarap buko dito.
Yeah, malamig ba?
Oo, madaming yelo.
Yun. <laughs> Ayos.
Hindi tinipid sa yelo, pero tinipid sa ano. <laughs> Tinipid lang sa...
Tinipid sa ano?
Wala, wala.
O ano ulit pangalan mo?
Lhea.
Lhea?
Lhea to.
O, para pa may nagtanong, alam na nila, single taken.
Single ako. Wala.
Ay, single ka. O, mga tropa, paunahan na lang ha. O, single daw si ano, Lhea. O, mga tropa, tuloy. Ano, binilag ko siya ulit pangalawa na para marami siyang customer. O, puntahan nyo na si Lhea sa Congressional ha, Congressional. Kabaan na Congressional. B B P I, tapos tapat ng Samgyup. Ha? Tapat ng Samgyup. one ninety-nine, puntahan nyo na. Ah, mga tropa ko. Ah. O, paano? Pera mo muna ako ng barya. O, bibigay, bibigay ko lang sa pulubi kahit magkano lang.
Magkano ba?
Sandaan, one fifty, barya lang.
Wala akong barya eh. Buto eh.
O sige po, magkano yan? Sandaan.
Tandaan.
Tapos, pamimig, ano ka na sa mga pulubi to, dali lang, hintayin mo ako ha.
Sige.
Hintayin mo ako dito, ha? <laughs> Ano ka? Ano? Akin na lang to. Ha? Hindi, babalik ko rin.
Wala pang bayad.
Ha?
Wala pang bayad.
Ano no?
Wala pang bayad.
Akin na lang to.
Akin na.
Ha? Akin na.
Bayad ka muna.
<laughs> Ano?
Bayad ka.
Oh, akin na lang to, binigay niya na. Sabi niya, di ba, bayad, bayad ka na muna. O, bilihan niyo na si Lhea, ha? <laughs> Tawa si Kuya, oh. Ha?
Niloloko.
Ako yan, kasama ka sa video ko, ha?
Oh, sige, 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 okay lang.
Okay lang.
Ano ba yan? Ano ba yan?
O, vlog ko to, vlog ko. <laughs>
Anong vlog yan?
Pambuburaot.
Aba, Buraot?
Oo.
Oh, ito, kain.
Pambuburaot, may barya ka dyan, kuya. Dagdagan mo to, may barya ka dyan, dagdagan mo to.
Kain tayo, may barya. No, sige.
O sige, magkano lang, kuya?
Magkano ba yan?
Kahit, kahit magkano lang, barya mo lang.
Hindi, para saan yan?
Pang ano ko, panggas ko.
Oh, sige.
O, panggas, kasama ko na to. Kahit magkano lang, kuya, kahit magkano lang.
<laughs> Sige, may kita naman ako.
O, si, si kita. O, si kuya, binig, binigyan pa ako ng barya. Hindi kailangan, araw-araw kasi ginagawa to ko, talagang buraot ako, pinanganak na ako, buraot.
Okay lang.
Ay, magkano lang yan? Ilagay mo na lahat yan, kuya.
Oh, sige.
O, ayun o, magkano binigay ni kuya?
Ah, bahala ka na sa barya.
Ayan o, sampu, sampu.
<laughs>
twenty-six, salamat kuya.
Okay, no problem.
Salamat kuya, boundary.
Sige.
<laughs> Ah! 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 Ah!